Paganda ng paganda. Pasig River Esplanade. Na. Kalahati na. Nalagyan. Nakabukas pa. Ayan. Ito na yung bago. Meron ng handrails. Ito na pala. Sisimulan na pinturahan to. Yung harapan ng Manila Post Office. Tinanggal pa lang yung dalawang bollards o railings. Ayan. Ito hindi pa na pipinturahan. Yung isang gilid. Welcome back po ulit sa aming channel. Sa ano tayo ngayon? Sa Riverside Drive. Ito naman ang i-update natin, ang Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan, mga estudyante na rin ang nagpupunta. Ganda talaga. Ganda. Ginagawa pa doon. Binabakbak pa. Ayan. Sira pa yung ano. Sira pa. Ayan, mga estudyante na. Mga nagpupunta. Ayan. Ayun, inaayos yung mga tiles. Venetian tiles. Ito na. Naka-expose yung mga ano, ang tubo. Ayan, may mga ano na. Mga aircon. Lagyan na. Para mas gusto ko pa ng wala pang mga gatla. Ito pa. Tingnan natin ito. Ayan. Ito na lang hindi pa naayos.
Medyo nasira na tong aspalto. Meron ng mga na to yung mga semento. Ito. Ang dami mga basura doon sa baba. May gumagawa ng drainage. Ito, baka masama na yan sa mga paghahalo. Yan. Tingnan natin kung isasarado to. Nakabukas pa. Yan. Ito na yung bago. Idinikit na siya sa ano, sa on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Meron ng handrails. Ayan. Ayan. Pinaka ano na lang, mga baitang. Magkaano na, no? Magkadugtong na. Ayan, walang mga vandals. Baka nahiya na yung mga nagbabandals. Ito. Ay, lumaki na kaagad yung mga ano, mga halaman. Yung mga yan. Pwedeng magbahay dun. Buti wala. Ito na. Ayun, meron na mga cobblestones na ilagay. Ano? Kaya harang pa. Hindi pa pwede doon. Daanan. Na. Kalahati na. Nalagyan. Kinikinis.
Andyan na. Ayun. Konti na lang ang mga water hyacinths. Ayan. Nandun pala. Naharang. At ito napupuno to ng mga water hyacinths. Sobrang dami. Wala. Zero construction dito. At kaya nahinto ang paggawa. Doon, nawala na yung mga pinakailaw. Ayan, Plaza Mexico. Oh, ang dami na agad. Vandals ito. Parang mga pentel pen lang. Tingnan natin. Walang mga gumagawa. October na ngayon. May natira pang isang puno. Ayan, wala. Boardwalk. Tinanggal pa lang yung dalawang bollards o railings. Ayan. Wala. Meron pa rin mga maliliit na mga water hyacinths papuntang Manila Bay. Ayan, may dumadaan. Tugboat. Dun sana idudugtong. Meron ng esplanade doon sa Fort Santiago. Maganda na doon. Ito na lang. Ayan. Hindi pa siya naaayos.
Doon na lang sa ilalim ng tulay nagpa-practice mga estudyante o ng mga sayaw. Dahil kulang na talaga sa mga open space sa Metro Manila. Ayun. Wala na, no, mga kabayan. Wala tayong mga ano eh, mga natitirang mga ano eh, bakanting lote. Naubos na. Mga bagong buildings lang yun, mga kabayan. Bagong gawa lang. Malapit na sa Delpan Bridge. Ayan na. Laki na ng skyline ng Binondo. Ayun pa, ang nire-restore na Intendencia o Aduana Building sa Plaza Mexico. Sa bihira nyo makita. Noong 1564 hanggang 1964. Ayan. Ayan. Bureau of Immigration. Wow, ang daming mga nakapark. Ayan. Ayan, mga estudyante. Ito rin pwede rin pang lagyan ng mga halaman sa phase 1. Ganyan pa rin ang Manila Post Office. Napinturahan itong gilid sa likuran. Yung harapan hindi pa.
Eto. Ito, hindi kayang tulugan to ng mga street dwellers. Meron mga pagitan. Ayan. Siguro malilim. Maraming mamamasyal dito kahit tanghali. Ayun. Yan lang ang nakikita kong multi-level na parking. Yan, malapit dito. Nasa ano pa nga lang siya, sa Muelle del Banco Nacional. Banda dito wala. Ito siguro yung mga tinanggal na mga lamppost ito sa phase 2. Sobrang dami. Yan. Yan muna nakalagay sa likuran na Manila Post Office. Puntahan na natin yung dulo nito. Yan. Sayang hindi siya nagtuloy-tuloy ang paggawa. Yung lalaki na ng mga halaman. Medyo lumililim na. Pwede sana siyang dinugtong sa ano, no, sa MacArthur Bridge. Kaso natigil ang gawa. Ito na. Wala talagang gumagawa. Yun. Ito hindi pa na pipinturahan. Yung isang gilid. Ayan. Ganito pa rin. Wala pang nagsisimula. Ayan. Medyo kaunti ang ano ngayon, mga basura saka water hyacinths. Dun ang marami mga street dwellers. Doon.
Malapit sa MacArthur Bridge. Saka dun sa may Lawton, ang dami dun. Mga street dwellers, mga palaboy. Ayun pa, meron pa isang parking dun. Pero ano lang siya, open na parking. Yan. Yan, subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Yan. Hanggang dito na pala yung na landscape. Yan. Kaya ayun, paganda ng paganda. Pasig River Esplanade.